Tayong mga TCL dito na ginagawa, mga kalibre. Bago pa to, oh, TCL. 3 months pa lang ito. So, under warranty ito sa tropa natin, kaya dinala dito. So, ang pinaka-error talaga nito, EO error. So, ang EO error, ibig sabihin, communication. So, pag communication, so, na-check nila sa outdoor, itong outdoor, wala daw supply o 220 na pumapasok. So, kaya nung na-check nila na walang supply na pumapasok na 220 dahil yung supply nito nandito sa indoor. So may dinadaanan na relay yan. Pagsaksak mo, tapos pag on mo, pipitik ang relay, saka to masuplayan yung outdoor. Oh, ang ginawa ng tropa natin, technician, para i-double check kung may pumapasok na supply dito, yung relay, ito, yung relay. Chinek nila. Kaya lang, ang pagkakamali ng technician, mga kalibre, pag-check ng relay, sinuplayan nila to dito. So, ito yung tinuturo ko sa tutor natin na pag mag-check kayo ng relay, kailangan bubunutin nyo dito sa mismong board para wala sang may madamay na parts. So, ang ginawa ng technician natin, sinuplayan ito ng 12 volts. Sinuplayan ito ng 12 volts dito mismo sa board, kaya nasira yung IC. Ayan ang IC, oh. Ayan, oh. Ayan, nasira to. Ayan, oh. Sunog yan, oh. Ayan, oh. Sunog, oh. So, ito yung IC na to, IC ito ng swing natin. Dalawa yung swing natin dito, eh. Ito, ito, tsaka ito. So, dalawang IC yan. So, itong IC na to, ito yung nagda-drive sa swing. So, sinuplayan ng 12 volts, kaya nasira ang IC natin. Umuusok daw to, umusok ang IC. Umusok. Kasi ang IC na to, 12 volts din ang supply nito eh. Kaya sa mga nagsisimula pa lang mag-repair, so pag gusto nyo i-check talaga ang relay kung gumagana o hindi, bubunutin nyo saka nyo susuplayan. So, para hindi kayo matulad dito. Imbes na maliit lang ang problema, lalo na dadagdagan ang problema dahil dito. O, ito, sunog to, papalitan din natin to ng IC. So, tandaan nyo mga kalibre ha, pag TCL, EO error, karamihan yan sa outdoor ang problema. Hindi agad-agad to nasisira ang relay. Kasi ang relay, tingnan nyo yung relay. 3 months pa lang ito eh. 3 months pa lang ito, kaya hindi ito kaagad-agad nasisira. So, may problema lang talaga dito sa outdoor niyan.
Pag hindi nyo mai-check, wala kayong makuhang 220 dito. Wala kayong may makuhang 220 dito. Ang una-unang gawin nyo, i-disconnect nyo yung outdoor. Indoor lang ang papaganahin nyo. At i-check nyo dito kung may out na 220. Kasi pag nakakunik ang outdoor, kung shorted dito ang outdoor, hindi mag-on ang relay. Kaya wala kayong makukuhang 220 dito. Kaya para malaman nyo kung okay talaga ang relay, i-disconnect nyo yung outdoor dito. Indoor lang ang papaganahin nyo. Kung na-disconnect nyo yung outdoor, tapos wala pa rin kayong nakuhang 220 dito, yun na yun, yun na yun, na mag-findings kayo na sira talaga ang relay. So, sana may konting tips kayo mga kalibre. Ito, relay oh. Pinalitan nila ng lumang relay. Ito yung original na relay. So, ganun lang mga kalibre. So, ingat-ingat lang sa pag-repair ha. So, ito, tinuturo natin to sa ating tutor kung paano mag-check ng relay. Kailangan, pag mag-supply-supplyan natin ang relay, nakabunot sa circuit board. Ayos.